Hello guys, magandang umaga. Dito na naman ako guys. Dito ako sa balon namin ngayon. Titingnan ko lang, baka pinasok ng ano, ng tubig na kasi bumaha. Bumaha dito eh. Buti naman hindi pala. Ito yung balon namin dito guys, na ang laki ng bukal nito sa ilalim. Kaya kahit na gaano katag-init, hindi siya na ano, hindi talaga siya na wawala ng tubig. Yan. Ang dami namin gumagamit dito. Yan, may ano yan, may PVC yan. Papunta doon sa laba, nilalaba namin. Tinatanggalan ko lang ng ano, kako na may mga dumi pa. Malalim to guys, mga nasa 20 feet ang lalim nito. Nung pagdating ng mga 15 feet guro, may ano na siya, may malakas na bukal na. Kaya ginagawa namin nila, ginagamitan namin ng water pump dito nung ano, nung ginagawa namin. Habang nag-uukay, sige ang ano, andar ng water pump. Kasi halos hindi kaya ng ano, ng tubig eh. Ito yung nagsusupport. Panlaba lang naman sa guys, hindi naman namin iniinom to. Panlaba, panghugas, dito lahat. Ayan. So paano yan guys? Hanggang dito lang ha. Maraming salamat.